Humarap na sa piskal para sa reklamong estafa ang mga suspect na nagpanggap umanong tauhan ni Maguindanao Governor Toto Mangudadatu para makapanggancho sa iba't ibang probinsya. Mula sa N B I sa Maynila, may ulat on the spot si Salima Refran, exclusive. Salima?
Pia, na-inquest na nga sa Quezon City Hall of Justice ang dalawang umano'y swindler na nagkukunwaring staff ni Maguindanao Governor Esmael Toto Mangudadatu para manggancho ng mga negosyante. Kaninang umaga, humarap sina Datu Blah Sinsuat Mama Junior at Ana Villamarin kay Prosecutor Jennifer Cabanbanong kasama ang complainant na si Governor Mangudadatu at si Eileen Carrasco na isang uh, negosyante. Hindi na pinayagang pakunan ang aktual na inquest proceedings. Bahagyang nagtagal ang inquest dahil walang abogado sina Mama at Villamarin. Nagbigay naman ng abogado mula sa Public Attorney's Office para sa dalawa. Kahapon nga, Pia, nahuli sina Mama at Villamarin sa Quezon City matapos ang entrapment operation ng N B I N C R sa tulong na rin mismo ni Governor Mangudadatu. Ayon kay Governor Mangudadatu, wala raw kamakamag-anak, lalo na sa usapin ng panggagamit ng malinis na pangalan para lamang makapanloko at kumita. Nakikiusap din si Mangudadatu sa iba pang mga naloko ni Mama at Villamarin na lumapit na sa N B I N C R. May mga nakikipag-ugnayan na raw ng mga negosyanteng nakuha na na rin daw ng pera ni Mama at Villamarin para raw sa iba pang mga proyekto sa Maguindanao. Tumanggi naman magbigay ng pahayag si Mama at Villamarin, maging ang kanilang P A O lawyer. Kasong estafa through falsification ang isasampa laban sa dalawa. Maaari naman sila magpiyansa oras na ilabas na ng piskal kung magkano ito. At yan muna ang latest mula nga dito sa Maynila. Pia?
Maraming salamat, Salima Refran.